Sa mundong ating ginagalawan, isa sa pinakamahalagang pangangailangan ng mga tao ay ang tubig. Subalit, sa kasalukuyang panahon, patuloy pa ring humaharap ang ating bansa sa malawakang krisis sa supply ng tubig. Sa likod ng mga batis at ilog na dati umaagos ng malakas, ngayon ay natutuyot at wala ng buhay. Sa pamamagitan ng dokumentaryong ito, ating suriin ang mga dahilan ng kakulangan ng tubig at ang epekto nito sa ating mga mamamayan.
Ngayon, 3 milyong Pilipino ang umaasa sa hindi pa maayos, hindi ligtas na tubig, habang 7 milyon ang walang akses sa pinabuting sanitasyon. Tayo ba ang nagkulang o ang gobyerno? Hanggang kailan natin titiisin ang krisis na ito? Halina't pag-usapan natin ito sa aming dokumentaryong pinamagatang
Ang unang tatalakayin natin, ang kasaysayan ng water shortage sa Pilipinas. Noong unang panahon, ang ating bansa ay may sapat na supply ng tubig dahil sa likas na yaman nito. Subalit, sa paglipas ng panahon, ang industriyalisasyon at pagdami ng populasyon ay nagdulot ng pagkasira ng mga water source.
Ang aming team ay nag-interview ng isang mamamayang nakararanas ng madalasang pagkawala ng tubig sa kanilang lugar.
So, ayun po, good afternoon. Ano po yung pangalan niyo?
Ako po pala si Annalisa Bachelier.
Itong lugar po na tinitirhan niyo, anong lugar po?
Ito po ay lugar ng New Zealand Towerville, San Jose del Monte, Bulacan.
So, ito po yung question na gusto po namin itanong sa'yo tungkol sa water shortage. Gaano po ba kahalaga ang tubig para sa inyo o para sa pang-araw?
Napakahalaga po ng tubig para sa amin. Dahil ito po ang mas importante po talaga ang tubig sa buhay. Yun lang.
Sa tuwing nararanasan Niyo po ang biglaang pagkawala ng tubig? Gaano po kayo naperwisyo?
Naku, sobrang perwisyo po dahil mas okay na yung wala kang ilaw kaysa mawalan po ng tubig. Hindi po tayo nakakaluto, hindi tayo makakain ng maayos.
So, next question po. Sa inyong palagay, sino po ang dapat mamahala o managot sa kakulangan ng tubig?
Siyempre po, yung prime po na may hawak po ng tubig ng Towerville, ng Minuyan proper po.
Ano po ang nais niyong iparating sa mga namamahala tungkol sa kakulangan ng tubig?
Sana po ay mabigyan niyo po ng atensyon at agarang aksyon po ang aming tubig dito sa Towerville at sa lahat po ng puputol-putol po yung tubig at nawawalan po dahil kawawa naman po kami. At hindi po kami nakakakilos ng maayos dahil nawawalan po kami ng tubig. Ang mga tao po dito ay hindi na nakakaligo ng maayos at nangangamoy na po. Sana po mabigyan niyo po kaagad ng magandang <laughs> aksyon po. Maawa po kayo sa mga taga Towerville. Yun po.
So, ayun po, first question po, gaano po ba kahalaga sa inyo yung tubig or sa mamamayan po, gaano kahalaga?
Importante po yun kasi yung unang unang gamit natin dito sa atin, tubig. Kasi ang tubig is para sa lahat. Kami. Kada kibot mo, tubig, di ba? Kaya importante yung tubig sa atin dito sa San Jose del Monte.
So, second question naman po is, gaano po ba kahirap na mawala ng tubig para sa mga nasasakupan mo or kahit sa'yo na lang din po mismo?
Mahirap mawalan ng tubig. Baka sabihin nga nila, di ba rin mawala ng kuryente, huwag lang yung tubig. Kasi nga unang-unang gamit na pangunahin natin gamit is tubig. Kaya importante sa atin ang tubig.
So, last question po, ano po yung naiisip mo pong solusyon para malesen na po yung pagkulang sa tubig or yung gusto niyo pong mensahe para sa kinauukulan?
Yun lang, pagbutihin nila yung serbisyo para matugunan nila yung pangailangan ng tao at saka unang-una, gandaan nga yung serbisyo kasi may time na ang tubig is may kulay. At saka buti dito sa gawin namin, hindi kami nawawala ng tubig. Pero sa ibang parte na ng San Jose, yung ibang barangay walang tubig. Kaya hindi kami masyadong apektado dito ng tubig. Eh sana nga, doon sa nanunungkulan niyo sa water district, pinanggit ko, sabi yan. Pabuti lang nila yun ng buwan na. Kaya sana medyo bumaba ang bayad.
Okay. Salamat po.
Ang kakulangan ng tubig ay isang hamon sa ating bansa. Subalit, sa pamamagitan ng pagkakaisa at mga aksyong naisasagawa, may pag-asa pa na malutasan ito. Nasa ating kamay ang kapangyarihan upang pangalagaan at ipaglaban ang ating pinakamahalagang likas na yaman, ang tubig.